Isang batang babae ang pinatay dahil sa rosaryo. Kilalanin ang batang martir. Siya si Blessed Antonieta Meo o Nennolina, isang bata na may cancer, ngunit may pusong puno ng pananampalataya. Namatay siya sa murang edad na 6, ngunit bago yon, isinuko niya ang kanyang sakit bilang alay para sa mga makasalanan. Hindi siya pinatay ng tao, pero ang kanyang sakripisyo ay isang tunay na white martyrdom. Naiwan ang kanyang sulat kay Jesus: "Mahal na Jesus, ibinibigay ko sa iyo ang lahat." Ang pananampalataya ay walang edad. Isang bata ang nagpapaalala sa atin na ang rosaryo ay isang armas ng mga santo.